Mabuhay! Ito si Pinay Mom in Germany, parang sasali na ng beauty pageant ang pangunguna natin, no, ang pambungad. So, ito nga pala ang araw na makikita-kita kami ng ating Pinay friends na kami ay magiging, alam mo yun, feeling dalaga mo na ngayon, char. Joke lang ha. Kami po ay mga ulirang ina at asawa at ngayon lang kami uli magkakabanding dahil minsan na lang naman to. So pagkatapos namin mamili ng mangilan-gilan sa isang store, kami ay kumain na muna ng ating lunch at iba na ang aming mga paningin. Pagkatapos naman natin kumain ng lunch, dire-diretso na naman tayo sa pagiging gastosera. Joke lang. Siyempre gumagastos tayo ng hindi pera ng aming mga mister, kundi sa aming mga sariling pinagpaguran. Ang pangalan nga pala ng boutique na to, ng store na to, ay Pasino. It was located along Mainz, Germany. At hindi po ito sponsored ha. Kung mapapansin ninyo si ate na naka-white dress, hindi ko alam kung siya yung may-ari o siya ba yung staff dito sa store na to. She was very friendly, especially syempre as a customer, 'di ba? Kailangan naman dapat talaga kung sino yung mag-a-assist sa atin, maging friendly naman talaga para syempre bilang customer, ikaw ay mapapabili rin. Especially kung magaling ka rin sa sales talk, yung mararamdaman mo rin naman na talagang you were welcome, para kang at home na kahit alam mo na ikaw ay bibili o hindi ka bibili, magiging okay pa rin yung kanyang pakikitungo sa'yo, di ba, as a customer. Kaya ang ating mga kaibigan nga pala si Ate Salvi, ayan, nag-enjoy din siya kasi tinurn on ni ate ang kanyang cassette. Hindi ko na lang sa inyo pinarinig kasi baka tayo ay makopyright. Yan naman si Malu. At ang sumunod naman natin dyan, nakasama natin na isang friend din, ay walang iba kundi si Ate Melva. Ayan. So, ayan ang kabuuan ng kanyang store. At marami talaga mga magagandang item siya. Pasino yan ha ulit. And pagkatapos natin maglakad-lakad ng konti, tayo naman ay nag-ice coffee. And pag-uwi ko naman ng bahay, tuwang-tuwa ako kasi ang ating upo finally nagkaroon na ng bulaklak. Sana tuloy-tuloy na siya at makaharvest tayo sa susunod, 'di ba? Tapos ito naman pala ang ating kamote, 'di ba? Sweet potato natin, oh. Makapal na ang mga dahon niya, ang parsley, tapos yung dahon ng sibuyas, yun din. And sumunod naman dyan ay, ayan, ang ating ibang pananim, ang mince, peppermints, dahon na rin ng sibuyas at celery naman. Ang dami nating mga i-harvest, diba, sa mga susunod na, sabihin nating buwan. Kasi hindi pa naman talaga tapos ang summer dito. May 1.5 months pa. At yan ang ating mga taniman ng ating mga gulay. Ang ating mga pampahaba ng buhay, ng gulay. So mag-harvest na tayo nga pala ng ating zucchini dahil ayan, meron na tayong kailangan i-harvest. Kasi pag di mo yan hinarvest kinabukasan, iba na rin ang magiging lasa niya pag ikaw ay nagluto ng zucchini. Sumunod naman dyan, syempre ang ating mga kamatisan na pagkadami-dami ng bunga. So sabi ko nga rin sa inyo, no, kung kayo ay updated sa panonood ng ating mga videos na ina-upload, eh, Anim lang naman ang ating puno ng kamatis. So, isa dyan ay salad tomato. Tapos, yung iba dyan is more on cocktail tomato. So, yung cocktail tomato, ibig sabihin niya, yan yung mga maliliit na klase ng kamatis na pwede nyong gamitin as snack. Pwede nyo rin siyang ilagay sa salad, depende na lamang sa inyo, no? So, pwede nyo rin siyang ipanggisa sa mga recipe na gusto nyong lutuin, especially tayo bilang mga Pilipina, normally talaga ang kamatis, lagi nating sinasama yan as main ingredients pag tayo ay nagigisa-gisa ng ating mga pagkain. So, enjoy na enjoy ko ang pamimitas ng ating organic na pananim, especially itong kamatis. Dahil alam naman nating lahat na itong mga pananim ko, sarili kong tanim yan mula sa ating mga kamay. At wala talaga tayong nilalagay na fertilizer dyan. So, yan ang ating mga na-harvest. O, di ba ang dami? Sobrang-sobra talagang saya-saya lang natin kasi may blessings tayong natatanggap mula sa ating bakuran. So, susunod naman dyan, punta tayo dito sa kabila. Makikita nyo ang upo. So, makikita nyo na may bulaklak na. Super happy tayo. Sana makaabot pa tayo makapag-harvest ng mga magiging bunga niya bago pa matapos ang summer season dito sa atin sa Germany. So, yun naman, ito naman, i-harvest natin ang ating gooseberries. Marami na tayong dapat i-harvest dito kasi laki lang yan ng aratilis sa atin. Tapos tinikman ko, ang sarap-sarap niya. Sweet and sour nga pala ang lasa niyan. So, ayan na nga pala ang na-harvest natin, no? Zucchini, mga kamatis, at ang ating gooseberries. Konti lang in-harvest ko ng gooseberries, pero marami tayo pwedeng kunin doon sa mga susunod na araw. So, yan lang ang gusto kong kunin kasi gusto ko lang siyang tikman. Kaya talaga pag may itinanim, may aanihin, di ba? Magsipag. So, pagkatapos niyan, syempre hindi ko na pinakita sa inyo ano pa yung mga other kong pinagkaabalahan dito sa bahay. Magmula nang tayo'y gumala kaninang umaga, bago ako umalis ng bahay talaga, iinon ko ang ating washing machine at sinabi ko na lang kay Mr. siya na ang magsampay. So, ito naman ngayon ang gagawin ko. Ako naman ay magtutupi ng ating mga nilabhan kanina, 'di ba? So, si Mr. ang nagsampay, ako ang nagtiklop, ako rin maglalagay sa lahat ng mga cabinets na yan. So, gamit yan ang mga damit yan ng anak ko, konti rin yung mula sa akin at konti rin mula sa aking labidabs <laughs> na Mr. Ayan. So, ayusin natin ang ating mga nilabhan. O si anak nagpakita na ng sticker, sabi niya, kung gusto ko daw yung sticker na yun, sabi ko, sige bukas anak gawin natin yan. Saan natin yan ididikit, no? So, yan. Ayan ang ating araw. Ayan ang naging araw natin. Ganap ng araw na to. Ligpit-ligpit, linis-linis. Nag-vacuum din ako kanina. At nagligpit din sa ating kusina. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!